Sinaktan ako ng husto ng first love ko, kaya aalis na lang ako. Ayoko nang bumalik pa sa bansang yon kahit kailan.
Okay, sige. Doon na lang tayo pumunta sa Arizona. Sasakay tayo ng camel, mag-aalaga ng cactus, at mga buffalo ang kakainin natin.
Pero vegetarian ako.
Sige, grilled cactus na lang ang kainin natin.
Kakaiba ka, iba ka sa lahat na nakilala ko. Siguro nga, dapat tanggapin ko na ang bagay na yon tungkol sa'yo. Minsan nasabi ni Freud, pwedeng paghiwalayin ang katawan at kaluluwa.
Ay,
Makakasama mo ang katawan ko, pero ang puso ko, hawak pa rin yun ng ex-boyfriend ko. Huwag mo na subukang mapasayo ako, dahil hindi yun mangyayari.
okay lang. Ang katawan mo na lang ang sakin. Hindi. Hindi yun. Magiging masaya ko kahit kalahati lang ng puso mo. Pero makukuha mo lahat ng sakin.
Hindi bale na lang yung madaling makuha ang pinakaayoko.
Teka. Pero, sandali.
Ano bang iniisip mo dyan?